Kaya paulit-ulit.
Justin!
Nagyaya lang to eh, ilang taon na daw di nakauwi sa puntod.
Oo, matagal na mula nung nilibing si nanay mo, di ba? Na, hindi ko na matuntun kung saan nga nilibing eh.
Hmm, hindi ko na magsama na ron eh.
Na natunto na ni ano, ni Mara no, Ate Mila.
Ano tonto mo?
Ni Mar.
Tuntun na. Sa pinturahan din.
Nilagyan ko eh,
Napinturahan ko yan.
Eh, dapat nilagyan na ng lapida para hindi
pintura na. Ala na, alang lapida.
Tayo ka dyan, Joy. Picture mo si Iwan.
Wala pang ano,
palagyan ng lapida.
Joy, picture mo si Iwan.
yung medyo nagkapera-pera.
Sabihin mo ah.
Kaya pinaliteringan na lang kay J R Kuma.
Juan! Joy!
Awan ni J R na ron.
Dito ka, Juan. Picture ka
Ano eh, Mimar?
Eh, may bayad daw eh.
ni Joy.
Bawal sa pangalan daw.
Ayaw niya. Dali, alis na tayo.
Hindi, si Mimar na lang mag-lettering para makita sa susunod.
Son, picture mo ha. No, Son. Juan!
Yan na, Tita Joy niya, buhay
Madali mahanapan. Dati pina, pinapinta mo lang ba eh.
Son, kiss mo na, Son. Kasama ko si Tanto!
Picture kita. Ay, pabo.
Isang ano lang naman yun ang
Tayo mga Allen.
Bilis!
Four.
Dali, pa-picture ka dyan.
Mm-hmm.
Dali. Tayo.
Ano lang dito, talagang pagkagabi, tahimik na tahimik na.
Palitan mo yung profile mo, pang video ka kay Tita Jojo.
Wala ka nang kuliglig na.
Harap ka dito, bagya.
<laughs>
Dali na, ang ganda ng view.
Machete pa lang, wala na.
Yan.
Ala, ala na. Mga kabataan na lang dyan ang patakbo ng patakbo ng motor na ng mga nakainom.
Isa pa. Then, ayusin mo.
Sariwa hangin na.
Ganda rito. <laughs>
Ganda tumira dito. Mga titira, kaya lang malayo eskwelahan dito.
Malayo ato sa bayan.
Malayo.
Oh, sa bayan ng eskwelahan.
Lalakarin ko yun.
Tabusin mo muna yung ano.
Motor ka lagi.
<laughs>
Tabusin mo na lang.